Mga kaibigan, yan po yung yung gym nila. Lumipad po yung bubong, ayan o. Andun sa bilyaran. Ito po ang pinakatuktok ng bundok ng Maasin, Southern Leyte. Hanginan, pilgrimage mga kaibigan. Ah, sira rin pa pala. Tulad rin ng bagyong Odette mga kabrad. Yung mga niyog. Oh, sira rin. Paano na ito? Wala na silang mga pangkabuhayan dito. Tulad ng pag ah, coconut wine. Saka yung mga abaka mga kabrad. Wala rin. Ito ang pinakamahirap dito. Walang internet, walang kuryente dito. Ayan po. Sira lahat mga kabrad. Dragon fruit. Mabuti mayroong natira. May-ari po nito mga kabrad, kapitan ng barko, may-ari ng lupa nito. Yan, yung Noah's Ark. Akala ko mga kabrad, simple lang na bagyo yon. Putsa, parang Odette rin pa pala. Sira na para pala lahat mga kaibigan. Putol ang mga kahoy. Tingnan mo nga naman oh mga kabrad oh.
Tapusin yung video nito mga kaibigan ay makikita ninyo ang gaano kasira ang ang gym ng Hanginan Uno mga kaibigan, uh, pilgrimage. Yung gym na pangalawang beses nilang ginawa, sira pa rin dahil sa lakas ng hangin. Ito nga po ang sinasabi ng mga taga rito kung signal number four daw dito sa baba ng Maasin City. Uh, dito daw sa taas ay parang signal number six na po mga kaibigan dahil po nasa tuktok na po sila.
Sira po dito mga kaibigan. Yung, yung gym ng Hanginan, sira sa bagyo. Wala pa rin, pangalawang gym na ito. Kailangan nito gagawa sila ng proyekto na hindi walang korupsyon. Hindi matatabla ng bagyo.
Andun sa bilyaran.